Hindi itinanggi ng leader ng BINI na si Jhoanna Robles na maarte talaga sila. Diretso niyang pahayag sa isang panayam kay Ogie Diaz. Yung maarte po, totoo naman po, maarte naman po kami. Ayon pa kay Jhoanna, tanggap nila ang komento ng netizens tungkol sa kanilang kaartehan, pero hindi raw ito laging nangyayari. Piniliwanag din niya ang issue ng pagsasalita ng English ng ilang miyembro. Aniya, syempre, nag-English po kami kasi nasa ibang bansa po kami. Para sign of respect din po doon kasi nag-guest po kami. Dagdag pa niya, kahit paano naman po, nakakapagsalita naman po kami ng English kahit kaunti lang yung baon namin. Naging mainit na usapin nang sumalang ang grupo sa vlog na People versus. Food, kung saan tinikman nila ang mga kilalang Pinoy snacks gaya ng Betamax, Kwek-Kwek, Isaw, Yema, Turon, Taho, Balut, at Hopyang Baboy. Nagpakatotoo ang mga girls sa pagsasabi kung alin ang hindi nila nagustuhan. Ngunit, marami ang nainis at nagkomento na tila maarte raw sila at parang first time lang nakatikim ng mga pagkain ito. Kwento ni Jhoanna, nagsimula ang pagdagsa ng hate comments matapos kumalat ang isang splice video mula sa naturang vlog. Aniya, parang natatawa lang din ako sa mga comments ng iba na nakisakay sa hate train, na feeling ko hindi naman pinanood yung buong video. Saka iba po yung pag-prep sa food, kumbaga iba talaga yung ditong gawang Pinas. Noong August eighteen, personal na nagtungo ang BINI sa Hall of Justice ng Santa Rosa, Laguna, kasama ang kanilang abogado na si Attorney Joji Alonso. Doon ay nagsampa sila ng kaso laban sa vlogger na nagpost ng splice video. Ang reklamo, unjust vexation under Article two eighty-seven in relation to Section four B of R A ten one seven five o Cybercrime Prevention Act of twenty twelve.